Oh! Ano ang kaya mong isakripisyo kapalit ng magandang buhay na pinapangarap mo? Handa ka bang ibigay ang iyong sarili para lang sa buhay na minimithi mo? Paano kung bibigyan ka ng pagkakataon na makamit na ang marangyang buhay na matagal mo nang nais, ngunit ang kapalit naman noon ay ang walang hanggang pagdurusa sa tao na magbibigay at tutupad sa pangarap mo? Tatanggapin mo nga ba ang klase ng ganoong kapalaran? Halina at samahan niyo akong muli na talakayin natin ang makabagong masterpiece na kinagigiliwan ng karamihan ngayon na Viva Max. Panigurado na marami ang makaka-relate sa pelikulang ito. Ito ay istorya ng isang napakagandang babae na sasayangin ang kanyang kagandahan sa isang Amerikano matanda na nagbibigay naman sa kanya ng marangyang buhay. Halina at ating silipin sandali ang mga kaabang-abang na mga maiinit na eksena dito. So without further ado, let's go to the video. Siya si Adelina, kasalukuyang tinatamasa ang pangarap niyang maginhawang buhay dahil sa mayaman nitong matandang Amerikano na nagngangalan namang Sam, ngunit ang inaakalang langit na mararanasan sana ni Adelina sa partner nito ay doon siya nagkakamali, dahil tila bang turing lang naman ni Sam kay Adelina ay isa lamang laruan na kanyang nabili. Tinitiis at hinahayaan lang naman ni Adelina na ganun nga lang ang pakikitungo sa kanya ni Sam. Ang dahilan niya na lang sa kanyang sarili na kapag nakaipon na siya ng maraming pera ay saka na nito iiwanan si Sam. Kilalanin din natin ang magandang katulong na mag-asawa. Siya naman si Jenny, isang mapagmahal na ina at gagawin ang lahat upang masuportahan niya lang ang kanyang pamilya. Subalit sa kasamaang palad naman na dahil sa lubos na nangangailangan niya ng pera si Jenny, kaya isang gawain ang ginagawa nito ang hindi naman kanais-nais. At ito nga ay ang pumapayag siyang galawin siya ni Sam ng kahit anumang oras kapalit ng tamang halaga. Ang mga ginagawang iyon naman ni Jenny at Sam ay hindi rin lingid sa kaalaman ni Adelina, bagaman hindi niya kanais-nais ang nangyayari sa dalawa. Ngunit pinababayaan na lang ito ni Adelina dahil naiintindihan niya rin ang sitwasyon na meron si Jenny. Subalit ang masalimuot na buhay naman ay iyon ni Adelina kay Sam ay tila bigla ang magkakaroon ng bagong liwanag. At dahil naman ito sa pagdating ni Jake, mamamasukan naman si Jake sa mag-asawa bilang isang boy. Ngunit ang pagdating na iyon ni Jake sa buhay ni Adelina ay siyang maglalayo kay Adelina sa buhay nga nito na mala-impyerno mula kay Sam. Kaya ang susunod na mga magaganap sa pagsasama ni na Adelina at Jake ay gagambalain ng mga pangyayaring hindi aasahan ng bawat isa sa kanila. Hanggang saan nga ba aabot ang masalimuot na kapalaran na iyon ni Adelina?